Ayan. Hindi kaya nang maipasok yung gulong natin. Dahil ang laki ng allowance, oh. Ang laki. Masagad na yan, oh. Ang gagawin natin dito, kakamay na lang natin. Papalitan natin ng mags ng Jiren. Ayan ang Jiren. Tingnan natin yung ano, yung kulay ng kanyang ano, kanyang ipapalit na mags. Ay, kulay puti, mga kagulong. Kulay puti. Ah. Ito parang second hand na po ito. Kasi ang bago po kasi nito ay wala pa pong ganito. Pero all goods pa naman po. Tingnan natin. All goods pa po yung pintura kahit second hand ano po. Medyo may konting ano, ayan oh. Pero okay lang yan. Second hand eh. Ganito lang kadali magtanggal ng mga gulong. Kahit sabi mong pinturado yan, hindi natin maano yan na dahil yung ating ginagawa ay may sapin. Sa kabilang side, angat na lang natin ng kamay. Meron din sa kabilang side. Kaya nasing ang gulong niya, oh. Madumi yung gilid. Jiren po ito, Jiren. Second hand. Ngayon, gagawin natin, isalang natin sa tire machine. Ito ay metal, di ba? Ito, pinturado. Ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng sapin yung bawat kanto. Kasi pag naipit ng clamp yan, may possible na magkaroon siya rito ng gasgas. Lagyan natin ng sapin, yan. Yan. Sure tayo na yung customer natin ay makikita nila yung ating trabaho. Ano po? Okay na ha? Ngayon, itong ating arm, hindi kakasya rito. Hindi kasya to. Ang laki ng allowance, oh. Yan guys, ayaw pasikwat ng may-ari. Kahit second hand, goods pa naman po ang kanyang pintura. Ay, kahit sino naman, di ba? Ang gulong. Ayaw pasikwat ng may-ari ito. Ang gagawin natin, eh sabi daw, eh, machine, hindi nga kaya sa ating machine. Kaya gawa lang natin ng pag mga ganitong mga gulong, kahit hindi mo nasikwatin to, ayos lang to.
Kasi gawa ng malalambot lang ito, lalo na parang ano lang to eh, nagmamasa ka ng tinapay. O, di ba? Nasa natin. Para makita yung kapugian ng isang Jiren. Kabitan natin sa kanyang motor. Yan guys, may sapin tayo guys ha. Iba na yung dating ng kanyang motor ano. Sa totoo lang mga agulong, pagdating talaga sa mga kahit four wheels, kahit motor, ang nagpapaganda talaga yung mga mags natin. Kung gusto mo talaga magpaganda ng motor, unahin mo yung mags. Tignan mo naman oh. Diba, ang ganda na. Kabit natin yung kanyang bagong lumang gulong. <laughs> Yan. Ayan guys, sa ano na yan, mga point ng ganito. Kahit sabihin na natin na seko na yung ano, kung ano yung request ng ating customer, gawin na lang natin ano. Pag hindi naman natin kayang gawin na, tanggihan na lang natin sila. Gagaya niyan eh, kaya naman natin tong gawin, kaya hindi natin tinanggihan. Ganun lang kabilis mag-install niyan. Yan, ganda na oh. Ganda na, bagay na sa kanyang motor. Yan guys, yung pinaka-spacer niya maluwag. Ito, napaka-importante nito sa mga hindi pa nakakaalam or sa mga bagong gumagawa. Ako ay hindi mekaniko ng motor. Ako ay tireman ano po. Yung iba, hindi pa gamay yung trabaho ng pagkakabit ng mga mags, lalong-lalo na mga ganito. Yung kanilang mga spacer sa loob ay nalalaglag. Yung tamang-tama lang makapasok to. Para ito ay ano lang, guide. Guide lang ito mga agulong. Yan, pasok mo yan dyan. Yan natin. Yan, okay na. Agos na siya, ano? Gupitin muna natin to, sobra. Pwede naman yung plastic. Plastic na ano, or hose.
Para lang may guide tayo dito sa ating ehe. Para smooth siyang ipasok. Natin to. Pasok natin to. Para lang may guide kayo. Pwede yung mga plastic na sa chichirya o kaya yung hose, yung straw, yung sa soft drinks. O, di ba? Napakadali lang, oh. Oh, smooth. Yan na. Ipasok na natin yan. Kasi kung hindi mo lalagyan yon, mahirapan ka. Yan, oh. Smooth. Tapos na. Ito na ating customer, oh, kanina. Pangit. Tingnan mo naman yung mags. Oh. Compare din sa bagong mags, di ba? Ang ganda.